Asahan niyo po na tuloy-tuloy yung pagbigay namin ng serbisyo. Habang ako po ang mayor dito sa atin, dire-diretso ang tulong ng pamahalaang bayan para nararamdaman po ng mga magulang natin na mayroon tayong gobyerno dito sa Naujan.
Ngayon lang po ako makakatanggap ng incentive ng pa-birthday ng bayan ng Naujan. Ito pong bagay na maitulong niya sa akin dahil po sa kawalan po ngayon, eh, mahalaga po yan ay pinagkaloob niyan at maitulong po sa aking pamilya. Pinasasalamatan ko po si Mayor Teves at ipinagkaloob po niya sa amin ang lahat ng dapat ipamahagi sa senior citizen. Maraming salamat po, Mayor Teves, sa pinagkaloob po ninyong sa birthday ng senior citizen.
Mula nung ako'y naging senior citizen, ngayon lang po ako nakatanggap ng ganito. Malaki magiging tulong sa akin ito, pambili ng gamot, saka panggamit sa bahay. Maraming maraming po salamat, Mayor Teves.
Pamula nung ako ay nag-senior, ngayon lang ako nakatanggap ng pa-birthday, pambili ko ng maintenance ko. Maraming maraming salamat, Mayor Joel Teves.
Ako po ay nagpapasalamat, Mayor, sa bigay niyong tulong sa amin, sa pa-birthday po. Salamat sa Panginoon na kayo po ay ginamit ng Panginoon para sa amin. Salamat sa inyong regalo para sa lahat. Thank you po, Mayor.
Ngayon po lang kami nakaranas at kaya po lubos ang aming kasiyahan sa ipinagkaloob na biyayang ito ng ating mahal na mayor. Unang-una po sa lahat ay nagme-maintenance po ang aking inay, konti pong pagkain, konting diaper, napakalaki pong bagay noon. At kami po ay nagpapasalamat ng lubos sa ipinangako at laging tinutupad ng ating Mayor Teves.
Mayor, ako nagpapasalamat sa iyo dahil nakatanggap ako ng iyong regalo sa kaarawan ko at makakatulong po ito sa aming asawa ko. Wala na kaming trabaho. Maraming maraming salamat po, Mayor Teves.
Salamat kay Mayor sa pagbibigay ho ng perang galing sa salamat po, Mayor.
Totoo po na yung sabi niyo na sa lahat ng naging mayor, ay ngayon lang napag-ukulan ng pansin kayo itong birthday regalong ito.
Habang kami po ang mayor dito, matatanggap niyo po yung para dapat sa inyo. Lahat ng pribilehiyo na tatanggapin ng senior, ibibigay ko. Kaya, asahan niyo po na dire-diretso po ang ating tulong.
Ang gusto po ng mayor, magsimula ng 60. Ang nakaalat po na budget dito ay 10 million.
Sa kauna-unahan pong pagkakataon na napakarami na po ng nakapaupo na mayor, talaga po ngayon lang makakaranas ang mga senior na magkaroon ng pa-birthday. Kaya maraming maraming salamat po sa aming mayor ngayon at sila po ay napakalaking tulong para po sa aming mga senior. Maraming maraming salamat po sa kay Mayor Teves sa ginawa po ninyong tulong, suporta sa amin pong mga senior.
Ngayon po ako nakatanggap ng pa-birthday yung galing sa bayan. Maraming maraming salamat po, Mayor.
Salamat, Mayor, sa bigay mong tulong sa amin.
Salamat kamo ka, Mayor. Maraming salamat habang ikaw na haring haba ng buhay. Ang unang batch ng assistance mula po doon sa bago nating ordinansa.
Asahan niyo po na habang ako ang mayor niyo, dire-diretso ang tulong namin. Makukuha niyo. Ito kasi yung makukuha niyo na tulong ng pamahalaang bayan para maranasan niyo na totoong may gobyerno tayo.
Salamat po, Mayor, dahil malaking bagay po ito para sa maintenance ko dahil ako po'y may sakit. <laughs> Maraming salamat po, Mayor Joel Teves. Thank you po.
Maraming salamat po, Mayor. At saka nagpapasalamat po at nakatanggap ng galing sa inyong puso.
Dahil po sa
Pagmamahal at pagmamalasakit ng ating mayor, isa sa priority niya sa kanyang bayang mapagkalinga. So isa pong priority talaga niya sa pag-upo niya ay ang senior citizen.
Sa pamumuno po ni Mayor Henry Teves, eh, marami na po akong natanggap na malaking katulungan na binibigay po sa amin. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa kanya na sa butihin nating Mayor Henry Teves dahil marami siyang natutulungan.
Ako edad 73 years old. Ngayon lang ako makakatanggap ng ganitong tulong galing sa ating punong bayan. Isang matatanggap namin ay malaking bagay para sa amin, maibili namin ang aming pagkain. Kaya ako'y lubos ang pasasalamat sa ating punong bayan at kinapa niya ang katulad naming mga maliliit na mamamayan.
Alam mo, ang barangay namin ay isa sa affected ng oil spill. Kaya ito'y makakatulong sa pagbili ng pagkain at ng iba pang bagay na gagamitin ng pamilya. Pinaabot ko sa ating butihing mayor ang pasasalamat sa pagkakaloob ng birthday assistance. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat to, Mayor Chavez, sa binigay niyo sa amin sa birthday.
Marami po sa kami iniisip, Ma'am Nancy, na para sa inyo ito. Para nararamdaman po ng mga magulang natin na mayroon tayong gobyerno hindi sa Naujan.